Medyo may mga red flags si Doc Carlos. Sana bumalik yung pagkabait niya. May something na pitik sa pag nagagalit siya, parang iba.
Masasabi mo sa mga taong gustong-gusto ka bilang si Doctor Carlos sa AbotKamayNaPangarap?
Gustong-gusto ako ngayon. Dati, mahal na mahal ako ng mga tao, pero ngayon parang nag-iiba na eh.
Ngayon, naiinis na.
<laughs> So, ah, hindi ko pwede sabihin na oo, napakabait ni Doc Carlos, pero ngayon parang medyo bad siya. Siyempre, hindi ako yung creative, hindi ako writer. So, I'm, ako po yung isang artista lang. Lahat po ng nakasulat sa script, ako po yung ginagampanan ko lang. Pero, ah, alam ko na mas naging challenging naman yung role ni Doc Carlos na alam natin na not from mabait tapos biglang medyo kinakalaban niya si Analyn. So, yun lang naman. Yun lang naman na med- medyo may mga red flags si Doc Carlos doon sa role niya. Pero sana bumalik yung pagkabait niya. Pagkabait niya sa kay Analyn, of course, and kay Lynette. Kasi may may something siya eh. May something na pitik sa pag nagagalit siya, parang iba.